Ang sabong ay isang madugong paglalaban o madugong palaro sa pagitan ng dalawang tandang na pansabong na isinasagawa sa loob ng isang bilog na pook pagtunggalian o sabungan na tinagurian ding simburyo. Natatangi ang pagpapalaki, pangangalaga at pagsasanay na ginagawa para sa mga manok na pansabong upang magkaroon ito ng sapat o higit pang resistensya at lakas sa oras ng sagupaan. Karaniwang ginugupit ang mga palong ng mga lalaking manok na hinahanda sa pagsasabong. Mayroong likas na galit ang mga tandang laban sa kapwa-tandang, katulad ng mga atleta o mga tao na manlalarong pampalakasan. Kinukondisyon din ang mga manok na panlaban bago maganap ang labanan. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Sid. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Tolome. kuwarenta y singko anyos at kasalukuyang naninirahan sa lalawigan ng Irosin sa probinsya ng Bicol, kasama ang aking asawa at mga anak. Sir Sid, isa po ako sa mga masugid na taga-subaybay ng inyong programa. Marami na rin akong napakinggang mga kwento na pinapadala ng inyong mga sender na talaga namang may mga kahindik-hindik na pangyayari. Dahil sa aking mga napakinggang kwento, nahimok akong ibahagi sa inyong munting tahanan ang sarili kong istorya na hango sa sarili kong karanasan noong ako'y binata pa lamang. Naganap ang pangyayaring ito, dekada na ang nakakalipas, sa mismong lugar na aking kinamulatan. Taong nineteen ninety-four ay namamayagpag noon ang pangalan ng aking ama na si Tatay Ramon bilang isang magaling at dakilang sabungero. Tuwing may nagaganap na tupada sa aming sityo ay palaging naroroon ang aking ama upang isabong ang kanyang paboritong tandang na ilang beses nang nanalo sa tupada. Sa pagkakatanda ko, Sir Sid, ay halos pito na ang panalo ng talisayin na manok ni Tatay Ramon na talaga namang kinatatakutan ng ilang mga sabungero dahil malahalimaw raw ang manok na aking ama.
Tuwing binibitawan na ito, kapag natatapos na ang laban, ay nagugulat na lang ang sentensyador dahil wala mang kagalos-galos ang talisayin na manok ni Tatay Ramon. Isa rin ako sa mga nagpapatunay na napakaberdugo ng panabong na manok ni Tatay dahil palagi rin akong nanonood ng tupada sa aming lugar, lalo na't mahilig din akong sumugal. Masasabi ko noon na nasa dugo na talaga namin ang pagiging sabungero, Sir Sid. Maginhawa rin ang naging pamumuhay namin noon dahil sa pagiging swerte ni Tatay Ramon sa sabong. Bukod sa inuuwing salapi ng aking ama, sagana rin kami sa masasarap na ulam. Marami din kaming mga alagang inahing manok na kung saan ginagawa rin naming negosyo tuwing lumalaki na ang mga ito bilang mga sisiw. Isang gabi, habang kumakain kami ng aming hapunan, naisipan kong tanungin si Tatay Ramon kung ano ba ang sikreto niya sa pag-aalaga ng mga panabong na manok, lalo na ang paborito niyang talisayin na tandang. Dahil magagaling ang mga ito pagdating sa labanan at ni minsan ay hindi pa sila natatalo. Ngunit imbis na sagutin ako ni Itay ay sermon nang inabot ko kay Nanay Isabel. Dahil ayaw nitong pag-usapan ng tungkol sa mga manok at sugal tuwing kumakain kami. Kaya't naisipan ko na mamaya na lang tanungin ng aking ama tungkol sa bagay na iyon. Kadalasan kasi noon, tuwing natatapos kaming kumain, ay saglit na tumatambay si Tatay Ramon sa aming balkonahe upang magpatunaw ng kanyang kinain habang humihitit ng sigarilyo. At dahil ako ang panganay sa aming magkakapatid, ay ako rin ang kahalili ng aking ina sa mga gawaing bahay, lalo na't maliit pa ang ilan kong kapatid na mga babae. Matapos ko tulungan si Nanay Isabel sa pagliligpit ng aming pinagkainan, ay nag-igib na rin ako ng tubig sa balon na gagamitin sa panghuhugas ng mga pinggan. Matapos ko magawa ang lahat ng mga alituntunin sa bahay na kung saan abala si Nanay Isabel sa pag-aasikaso sa maliliit kong mga kapatid, ay naisipan ko nang tumungo sa aming balkonahe upang kausapin ng aking ama. At nang makarating ako sa maliit naming balkonahe, nagawa lamang sa tinapyas na buho ng kawayan. Nadatnan ko ang aking ama na nakaupo ng dekwatro habang panahithit buga ng usok ng sigarilyo at nakatanaw sa kawalan habang dinadama ang malamig na samyo ng hangin. Napaupo ko sa kanyang tabi at muling itinanong ang tungkol sa sekreto nito sa pag-aalaga ng mga panabong na manok na labis na ring ipinagtataka ng mga kapwa niya sabungero.
Naikwento rin na rin ni Tatay Ramon sa akin na isa ring magaling na sabungero ang namayapa kong lolo na palagi na rin itong nananalo sa sabong at tupada at bihira lang matalo. Lahat na siguro ng karunungan ng aking abuelo sa pagpapakondisyon ng mga manok ay minana na ng aking tatay. Ngunit naguguluhan pa rin ako kung bakit ni minsan ay hindi man lang magalusan sa labanan ang talisayin niyang manok at tila alagang-alaga niya ito na parang bahagi na ng aming pamilya. Sir Sid, hindi ko lubos maisip na sa mismong gabing iyon ay malalaman ko ang lihim na matagal nang itinatago sa akin ni Tatay Ramon na labis kong ikinamangha. Tolome anak, ito na ang tamang panahon upang malaman mo ang lihim sa likod ng bawat panalo ko sa sabong at tupada. Alam kong dapat mo na itong malaman dahil ikaw ang magmamana ng tinatangan ko. Wika sa akin ni Tatay Ramon na hindi ko lubos maunawaan. Anong ibig mong sabihin, Tay? Anong tinatangan? Usisang tanong ko dito. Bago muling magsalita ang aking ama, may dinukot ito sa kanyang bulsa na isang maliit na tela na kulay pula na kahalintulad ng Kalmen de Guerra. Binuklat nito ang maliit na tela at nakapaloob doon ang dalawang uri ng makintab na bato, isang itim na obalong bato at isang puting bato na kawangis ng pangil ng hayop. Tolome, itong puting pangil na bato ay tinatawag na Santo Ara at ang itim na obalong bato ay isang mutya, ang mutya ng reyna ng mga langgam. Ang mga batong ito ang dahilan kung bakit swerte ako sa sugal. Nagbibigay rin ito ng kakaibang lakas sa akin, maging sa mga panabong kong manok. Paglalahad ng buong katotohanan sa akin ni Tatay Ramon. Alam mo ba anak, na ipinamana ito sa akin ng lolo mo bago siya namatay. Inalagaan ko ang mga batong ito at itinuring na bahagi ng aking buhay, gaya ng pag-aalaga ng iyong lolo. Balang araw anak, ay ipapamana ko rin sa iyo. Dugtong muli sa akin ni Itay, kinuha rin nito ang tansong tari na dating pagmamayari ni Lolo, na madalas niyang gamitin tuwing ilalaban niya ang talisayin na manok.
Dahil sa aking mga nalaman, ay alam ko na ang dahilan kung bakit hindi matalo-talo sa sabong at tupada ang aking tatay. Dahil nagtatangan pala ito ng mutya na pampaswerte. Kinabukasan, araw noon ng Sabado, na kung saan maraming dumarayo na sabungero sa aming sityo upang ilaban ng kani-kanilang mga panabong na manok. Sumama ako sa aking tatay upang manood sa magaganap na tupada. Dalawang tandang ang bitbit naming manok, isang kelso at isang lemon fowl. Pinahinga muna ni Tatay Ramon ang talisayin niyang manok dahil kapapanalo pa lamang nito noong nakaraang araw. Sinadya rin noon na hindi dalhin ang talisayin niyang tandang dahil kinatatakutan na ito ng ilang mga sabungero na kababaryo namin dahil sa pagiging berdugo nito pagdating sa salpukan. Sir Sid, labis akong natuwa ng araw na iyon dahil nanalo ang bitbit naming dalawang manok at halos butas ang tagiliran at lalamunan ng nakalaban naming mga panabong ng manok. At malaki rin ang naging panalo namin dahil malaki ang naging taya ni Tatay Ramon kahit na ako ay pumusta sa naganap na labanan. Ngunit isang pangyayari ang hindi namin inaasahan dahil nagalit sa aking ama ang may-ari ng panabong na manok na aming nakalaban. Mga dayo sila sa aming lugar at galing sa ibang baryo. Pinagmumura nito si Tatay Ramon pati na rin ang magtatari dahil naging tsope raw ang naganap na laban. Pinagbantaan nito ang buhay ni Tatay. Napansin ko rin na nanlilisik ang mga mata ng Ginoo habang malutong na pinagmumura ang aking tatay. Pero hindi naman pumalag si tatay at naging mahinahon ito dahil hindi naman ito sanay sa gulo. Inawat rin sila ng mga taga-baryo namin dahil muntik na nitong suntukin si Tatay Ramon. Gayunpaman, umuwi kami ni Tatay Ramon ng matagumpay dahil sa malaki ang napanalunan naming pera at may bitbit pang dalawang bihag na mauulam namin para sa pananghalian at hapunan. Ngunit ang masasayang araw na yun para sa akin ay kapalit ng pighati at labis na kalungkutan dahil sa pagsapit ng gabi ay isang pangyayari ang hindi ko inaasahan. Kinagabihan, kung saan tahimik na ang gabi at mahimbing na rin kaming natutulog, ay bigla na lang nagising ang aking diwa dahil sa mga kaluskos sa aming likod bahay, kung saan naroroon ang mga alaga naming inahin at panabong ng manok na halatang may taong umaaligid sa labas ng aming tahanan.
Napansin ko na tila nagising ang aking tatay dahil lumagitnit ang dahon ng pintuan ng silid ng aking mga magulang. Nahalatang lumabas ng kwarto si Tatay Ramon upang tignan ang mga alaga naming manok. At dahil nagising na rin ang aking diwa, ay isipan kong sundan ang aking tatay sa aming likod bahay. Sir Sid, nakakailang hakbang pa lamang ako sa aming kusina ay tila nakarinig ako ng mga kalampag na tila may kaaway ang aking ama. Saglit ako nagkubli sa gilid ng aming pintuan sa kusina, malapit sa bintana, at nagulantang na lang ako sa aking nasaksihan. Malinaw kong nasisilayan kung paano itarak ng isang lalaki ang matalas na patalim sa lalamunan ni Tatay Ramon. Matapos nito laslasin ang lalamunan ng aking tatay, ay agad nitong hiniwa ang sikmura ni Itay at kinalkal ang mga laman loob at walang habas na dinukot ng puso at baga at mabilis na nilantakan na parang isang mabangis na halimaw. Nagbabaga ang mga mata nito sa malamlam na paligid na tanging sinag ng buwan ang nagbibigay tanglaw sa madilim na gabi. Namukhaan ko rin ang lalaking pumatay at kumain sa mga laman loob ng aking tatay. Ang lalaking iyon, walang iba kundi ang nakalaban namin kanina sa tupada at nagbanta sa buhay ng aking tatay na isa palang nilalang na tinatawag na aswang. Nakilala ko ito dahil nasa anyong tao pa rin. Ang kaibahan lang ay mapupula ang mga mata nito at matutulis ang ngipin. Naduwag rin ako ng gabing iyon dahil alam kong hindi ko naman siya kayang labanan dahil patpatin lamang ang aking pangangatawan. Saksi ako at ang mga panabong naming manok sa brutal na sinapit na kamatayan ni Tatay Ramon. Naguguluhan din ako kung bakit madali lang nito napaslang ang aking tatay. Dahil kung tutuusin, nagtatangan si tatay ng mutya ng reyna ng mga langgam. Sir Sid, matapos paslangin ng dayuhang sabungero ang aking tatay, ay mabilis itong kumaripas ng takbo. Nahalatang si Tatay Ramon lang ang pakay nitong patayin. Hindi rin ako makahingi ng tulong noon dahil watak-watak ang mga kabahayan sa aming lugar at nasa pinakadulo rin kami ng aming sityo. At nang tuluyang nakaalis ang sabungerong aswang, mabilis akong tumungo sa silid ng aking mga magulang at walang habas na ginising ang aking nanay sa mahimbing nitong pagkakatulog, habang nasa tabi nito ang mga maliliit kong kapatid na babae. Halos nagulantang ang aking nanay nang sabihin kong pinatay si Tatay Ramon ng isang aswang. Inilihim ko sa aking nanay na nakilala kong pumatay dahil kung iwawaksi ko iyon ay wala namang maniniwala sa akin.
Lalo na't wala akong ipapakitang katibayan. Bukod sa lahat, natatakot rin ako. Baka balikan kami nito at patayin kaming lahat. Masasabi ko noon na isa akong duwag na lalaki at irresponsableng anak. Hindi namin mapigilan ni Nanay Isabel na umiyak nang makalapit kami sa bangkay ni Tatay Ramon. Karimari-marim ang sinapit nitong kamatayan. Napansin ko rin noon na hindi pala dala ng aking tatay ang tinatangan niyang mutya bago ito namatay dahil nakasuot lang ito ng maiksing saluwal na pangtulog na walang bulsa. Masisiguro ko na naiwan ito sa pantalon niyang kupas ang mutya ng langgam na suot nito kanina nung pumunta kami sa tupadahan. Labis na pagluluksa ang iginawad namin ni nanay sa pagkawala ng haligi ng tahanan. Pati ang maliliit kong mga kapatid ay namumugto na rin ang mga mata sa labis na kakaiyak at pagdadalamhati. Matapos ang pitong araw na burol ni Tatay Ramon at maihatid ito sa huling hantungan, ay ako na ang humalili sa aming pamilya. Lahat ng mga alagang manok ng yumaong ama ay inalagaan ko ng maayos, lalo na ang paborito nitong manok na talisayin. Napunta rin sa akin ang tinatangan na mutya ni Tatay Ramon. Buhat na makuha ko ito sa suot niyang kupas na maong, inalagaan ko ito tulad ng pag-aalaga ng aking ama na tila karugtong na ng aking buhay. Sa lumipas pang mga araw at linggo, ay naisipan ko na rin na sumugal, pagkat unti-unti na rin kaming nagigipit sa pera dahil sa mga nagastos namin sa burol ni Tatay Ramon. Nagbabaka sakali rin ako na swertein sa tupada. Sa kabutihang palad, sa una kong pagkakataon sa mundo ng pagsasabong, ay pinalad naman akong manalo. Ang talisayin na manok ang ipinanlaban ko noon, Sir Sid. Dumating na rin sa punto na naging hanap buhay ko na ang sabong at palagi akong nananalo at walang naging aberya sa mga mandirigma kong mga tandang na manok. Ako rin ang pinakabatang sabongero noon sa aming sityo. Subalit, hindi ko rin lubos maisip ng mga panahong iyon na ang sabong ang magbibigay daan para maipaggaganti ko ang aking ama sa sabongerong aswang na kumitil ng kanyang buhay. Isang araw, sa mismong araw ng Sabado, ay muli na namang naganap ang malakasan na tayaan ng mga sabongero sa aming sityo, na kung saan maraming dumarayong sabongero. Muli akong tumungo sa tupadahan, bitbit ang talisay na manok.
Hindi ko lubos akalain na muli kaming magtatagpo ng lalaking pumatay sa aking tatay. Nagpanggap ako na walang alam sa mga nangyari para hindi ito makahalata sa akin. Nagkataon rin na siya ang makakalaban ko noon sa labanan ng mga mandirigmang mga manok. Nagharap ang aming mga panabong na manok sa bilog na arena na tanging mga tao ang nagsisilbing kural. Sa unang salpukan pa lang ng talisayin kong manok ay agad namang bumaon sa katawan ng kalaban ng manok ang matulis na tari na agaran nitong ikinasawi. Sir Sid, nagilalas na lang ako ng mga panahong iyon dahil matapos patayin ng berdugo kong manok ang panabong ng manok ng sabungerong aswang ay walang habas na sinalakay ng talisayin kong manok ang lalaking responsable sa pagkamatay ni Tatay Ramon. Lumipad ang berdugo kong manok sa harapan ng sabungerong aswang na pumaslang sa aking ama at sunod-sunod na tinarak ang matalas na tari sa lalamunan ng dayuhang sabungero. Halos hindi mabilang na saksak ang natamo nito at pati ang kaliwang mata niya ay natusok ng matalas na tansong tari. Halos pumilandit ang sariwang dugo sa mga natamong sugat nito. Humandusay ang sabungerong aswang sa lupa. Ngunit hindi pa rin ito tinatantanan ng berdugo kong manok na halatang nais nitong ipaghiganti ang dating among nag-alaga sa kanya. Wala namang nakalapit na tao sa aking panabong ng manok dahil nagwawala ito at patuloy na inaatake ng talisayin kong manok ang Ginoo. Kahit na wala na itong buhay, nagulat na lang ang mga nakasaksi sa kahindik-hindik na madugong kaganapan dahil lumapit sa akin ang alaga kong manok matapos itong patayin ang sabungerong aswang. Tila kumalma ang berdugo kong manok noon, Sir Sid. Kinuha ko ito at agad na pinatanggal sa magtatari ang matalas na tansong tari sa aking panabong na manok. Hindi naman ako noon masasampahan ng kaso, Sir Sid, dahil alam ng mga kababaryo ko na aksidente lang ang nangyari. Tila ang talisay na berdugong manok ni Tate Ramon ang sumingil mismo sa nagdulot na brutal na kamatayan ng aking butihing tatay. Palihim naman akong natuwa sa madugong pagkamatay ng sabungerong aswang. Labis akong nagpasalamat sa talisayin kong manok na dating pagmamayari ng aking tatay. Hindi ko na rin siya muling inilaban pa dahil naban na ito sa aming tupadahan dahil masyado raw itong mapanganib. Inalagaan ko na lang ito na tila bahagi ng aming pamilya at ginawang palahian ng mga inahin naming mga manok.
Sa mga lumipas pang mga linggo, buwan at taon, naging tanyag ang aking pangalan bilang pinakabatang sabungero at nagdala sa amin sa marangyang pamumuhay. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Hango sa naging karanasan ko noong aking kabataan. Sana'y huwag ninyong husgahan ang aking pagkatao kung naging duwag man ako ng mga panahong iyon. Ang mahalaga ay nakaganti ako sa pumaslang sa aking butihing tatay na hindi nabahiran ng dugo ang aking mga kamay. Dahil mismo ang berdugo naming manok ang nagbigay hustisya sa pagkamatay ni Tatay Ramon. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat ang inyong masugid na taga-subaybay, Tolome, ng Irosin Bicol Region.